Good P M po, Sir Chel. Hinuli po ang pinsan ko ng pulis nang walang warrant of arrest, tapos basta dinala sa police station. Pwede po ba yon? Hindi basta pwedeng arestuhin ang sino man kung walang warrant of arrest na mula sa Huwes o walang sufficient grounds to effect a warrantless arrest. Sa batas, piling-pili ang mga exceptions kung kailan pwedeng mag-aresto na walang warrant. Sa Revised Rules on Criminal Procedure, pwede lang ang warrant of arrest kung, una, sa harap mismo ng pulis, ang taong aarestuhin ay gumawa, kasalukuyang gumagawa o nasa gitna ng paggawa ng krimen. Pangalawa, may krimen kagagawa lang at may probable cause base sa personal na kaalaman ng pangyayari na ang taong aarestuhin ang siyang gumawa ng krimen. Tinatawag din na hot pursuit arrest. O pangatlo, ang taong aarestuhin ay tumakas mula sa kulungan. Kung wala sa exceptions ang warrantless arrest, anumang ebidensyang nakuha mula dito ay hindi pwedeng gamitin sa korte. Bukod dyan, krimen ang unlawful arrest sa ilalim ng Article two sixty-nine. Kung mangyari ito sa inyo, manatiling kalmado at huwag tutulan ng pisikal ang pag-aresto. Ipahayag ang malakas na pagtutol sa unlawful arrest. I-contact agad ang inyong pamilya at mga kaibigan para ipaalam ang sitwasyon at magpatulong na kumuha ng abogado. And that's your legal life hack.